Ala. Yan, astig. Okay lang yan, basta nagmamahalan kayo. <laughs>
Bigat naman nun. Yumuyugyog.
Magandang araw sa ating lahat mga idol. Ngayong araw pupunta tayo sa ilog. Yan, sa ilalim ng tulay para magluto-luto kunwari mga idol. <laughs> Napag-usapan lang kasi namin ni Kuya Gaylusak na pumunta sa ilalim ng tulay. So bali nagbaon ako ng kanin saka pansit canton. Yan, paborito natin yan. Para lutuin mga idol. Tapos syempre kasama natin si Gaara. Yan. Kawawa, marumi na naman si Gaara mga idol. Talagang nilabas na naman yung mga alikabok. Yan, nakaipon na. Ito. Yan, bali galing kasi kami ng Tuguegarao City kahapon mga idol, nanood ng motocross. Yan, pwede nyong panoorin yung mga shorts natin doon at yung live pala mga idol. So check nyo po. So wag na natin patagalin mga idol, punta na tayo. Let's go. Yan mga idol, si Kuya Gaylusak. Astig ng forma no. Hindi na siya nag-helmet kasi mga idol, malapit lang naman yung ilog dito sa amin, kapitbahay lang. Saka nag-helmet ako kasi wala yung lagayan ko ng cam dito sa harap. Ito. Oo nga pala mga idol, dito sa amin, Poblacion Baggao. Katatapos lang ng August 4 yung pista mga idol. Yan, dito ginanap yung motocross mga idol. Sayang hindi tayo nakapag-live dyan at nakapag-video kasi may ginawa tayo nung nakaraan. Pupunta ako sa Mikihan mga idol. Mag-order ako ng isang order para may pangsabaw kami. Baka di ko nalutuin yung pansit canton mga idol.
Dito tayo.
Isa man nga day off.
Ito na yung 50 pesos na Miki Miki. Diretso lang yung daan natin mga idol. Papunta yan sa may tulay. Bale overflow bridge yun. Tapos may ginagawang bagong tulay sa tabi niya. Yan. Kasi mabilis mabaha yun mga idol pagka mga malalakas na ulan at mga bagyo-bagyo. Yan, diretso lang tayo dito. Yan o. Hanggang bewang lang mga idol oh. Ito oh. Hanggang legs. Sayang talaga yung mga mais mga idol. Yan, nandito tayo ngayon sa ano, papuntang Barangay Bagunot, Baggao. Yan, kita nyo yung crane doon mga idol. May ginagawang tulay dyan. Si Kuya Gay Lusak, nandyan na, ewan ko kung saan dumaan banda. <laughs> Bahala na. Yan o, niliit ng mga mais mga idol oh. Humunga. Ito. Sayang. Pwede kaya dito? Bawal ata. Yan o. Dito kami sa ilalim. Magpipiknik ni Kuya Gay Lusak. Kaya lang may tubig sa ilalim. Wala pa siya dito.
Yan mga idol, ito yung ginagawang tulay. Bale, may mga ano na siya, bakal na para sa poste yun, oh. Belta tayo dun, tatawid tayo sa tulay. Silipin natin kung okay okay. Wala pa naman siya. Yan, puro mais dito mga idol, karamihan na tanim dito sa amin sa Cagayan. Paggaw. Yan. Dito tayo, mas mukhang mas presko dito. Yan oh. Daming isda sa ilalim mga idol, oh. Ang dami. Yun oh. At mukhang hindi pwedeng mag-picnic dun sa ano mga idol, dun sa ilalim, may tubig nga. Andun na si Kuya Guy Lusak mga idol sa dulo. Kaya <laughs> paano kami magpipiknik dito, wala namang ano pa, walang mapepestuhan kasi tubig yung nandun sa ilalim ng tulay. Ah. <laughs> Ayun. Punta natin. Ala. Saan na siya pumunta? Punta natin yan. Da! Dito pala. Ala. Init ng pansit. Pansit Miki Miki. Ah. <laughs> Lalalala, humampas. Ah. O, pagpestuhan. O, pagpestuhan. Duron.
Ano, balahaw.
Duron.
Ikaw, hari ito.
Dan. Malambot. Okay. Kaya mo yan. Yan, masaya na naman to mga idol. Wala tayong pantakip kay Gaara. Kanyan. Ha! Yan o. Puro XRM yun mga idol oh. Tatlo.
Hi girl. Paglaki mo.
Yan, XRM. <laughs> Old model yung kay kuya pero lumalaban pa rin.
Ayan, malalaban na yan. Nasa 16 na yan.
16 years old na daw yung ano niya, XRM niya. Nandito tayo. Mukhang maganda here. Ang daming isda doon banda, oh, maliliit. Silap fish. Silver. Itong tulay na to mga idol, kaya may mga kahoy-kahoy na yan. Dating kahoy lang din talaga to. Pinalitan ng mas maayos. Yan. Kaya lang pagka may baha nga, mabilis lang umaapaw. Inaabot.
Mainit.
Hindi makatawid yung mga taga-kabilang baryo mga idol. Maraming baryo dyan. Dyan. Kaya yan, ginagawan sila ng mas maayos, mas matangkad, mas mataas na tulay yung gagawin mga idol.
Yan ang ginagawa ko.
Yan. Okay. So dito tayo sa ilalim may pesto. Yun mga idol. Si Kuya Gay Lusak, bale nagpapalamig na. Yan. Initan daw eh. So nasa ilalim tayo ng tulay mga idol. Naririnig natin yung mga dumadaang kuliglig or hand tractor. Kaya pala nawala si Kuya Gay Lusak kanina. Yan, akala ko nauna na dito. Yun pala, may binili lang. Merienda. So dalhin ko na dun mga idol kasi papalamig tayo. Yan, let's go.
Oh. Yeah, boy. Pagkatapos na ako lang.
Nakapalamig na tayo mga idol. At maya maya doon na tayo sa ilalim ng tulay. Yan. Saktong uwian na yung mga estudyante mga idol. Yung mga dumadaan kanina. Nagsisiuwian na.
Ito na. Bukante.
Huh, napakainit mga idol.
Kataridan.
Isda maliliit.
Wala na.
Ay, yan.
Ang ganda ito yung sirok ng tanay.
Presko dito sa ilalim.
<laughs> May bumato dun.
Pwede na tayong kumain. Pero may papakita lang ako sa inyo mga idol. Ito. You know. Monthsary 6/28/2024. Yan. Happy Monthsary, <laughs> Kevin and Rose. Yan. Astig. Okay lang yan. Basta nagmamahalan kayo. <laughs> So ito yung pagkain natin mga idol. Pritong manok na may sili. Yan. Miki Miki, yung dinanaan natin kanina mga idol, tig 50 pesos, may extra sabaw. Yan, tapos kanin. So, lagay na natin dito yung ulam. Yun. Ito siya mga idol, oh, yung Miki pagka walang sabaw. So ilalagay natin yung sabaw. Mainit-init pa to. Yan.
Sarap.
Ayan na. Saka natin ilagay itong sibuyas.
Teka, may kukunin pa ako. Mainit-init yung ano.
Ito yung nagpapabango sa Miki.
Mainit yung tubig. Kaya, ay, ano, yung buhangin.
Yan.
Kaya, ganyan lang.
Chili sauce.
Yan. Saka natin haluin mga idol. Yun oh. Sabay tikman. Wow. Panalo mga idol. Pero parang ano, parang hindi siya mainit. Papainit natin.
Yun.
Masyadong malamig mga idol.
Papainitin.
Yan.
<clears throat> Para magmukha tayong cowboy.
Sarap niyan pag mainit-init mga idol. You know, may dala pala si kuya na ano, KFC. Kinseng fried chicken kaso benching ko dito sa amin. <laughs> Hindi tig 15. Benching ko. Kumukulo na yung ano natin. Miki Miki. So umpisa na natin kumain. Oops.
Oops.
Oops, kiri, oops.
May egg tugs.
Naka-plastic pa yung kanin natin mga idol oh. Yan. Burbur.
Burbur. Mix mo lang ay.
Burbur ni. Burbur to.
Maburburto mo lang. Yun, para uminit.
Durugin na natin yan.
Oh.
Nakalimutan kong maghagis.
Ayun lang.
Yun. Sa inyo po.
Yan.
Yan. <clears throat> Magtabi tayo para sa mga hindi natin nakikita mga idol. Yan.
Sarap. Wow. Wow na wow.
Kain, kain. Babanatan na natin yan. Oh. Sarap. Grabe. Sa ilalim lang tayo ng tulay mga idol. Maririnig yung mga dumadang sasakyan.
Bigat naman nun. Yumuyugyog.
Sarap.
Wow. Tapos didikin mo yung labuyo.
Wala tayong ano. Ito na lang.
Yan.
May sili pa.
Pag sa bahay na kasi ito, wala na. Hindi ka na makakain. Mas masarap yung kumakain ka sa labas. Kaya wag ka na lang magtayo ng kusina.
<laughs> Iba na yan. Yeah. Sabaw, masarap. Oh!
Yummy, yummy. Ang sabaw.
Ayun. Pag dun sa mismong bilihan nito, Miki Miki, unlimited sabaw mga idol, kahit ilang hirit ka ng sabaw. Pero pag take out kasi, isang plastic lang yung lagay nila ng sabaw mga idol.
Hindi mo kasi pwedeng dalhin yung lalagyan.
Ah.
Ito na yung tinatawag sa Ilocano na busog ti ulila.
<laughs> Sarap. Ito, tikman natin to. Native bata to ah. Native, no? Native na pritong manok mga idol. Yan. Okay mga idol, tapos na tayong kumain. Bali nag-enjoy tayo, sobrang busog. Yan, kasi sinabay natin yung pagla-live. So may nagkatrabaho na dito, uwi na kami kasi baka ano, nakakaabala kami or baka pepesto sila dito, maingay din. Yan, mainit na rin. Yan, yung mga gamit natin mga idol, nakakarga na. Yan, putik-putik pa yung <laughs> pa ako. So next time ulit, follow nyo si Kuya Guy Lusak. Yan, Guy Lusak sa Facebook page at saka YouTube channel.
Guy Lusak Vlog sa YouTube channel. Yan mga kapatid, mga idol.
Yan.
Pa-subscribe naman.
Yan.
Yun.
Kasakasama din kasi natin siya sa mga nakaraang trip natin mga idol sa pagmamotor. At syempre makakasama din natin sa mga future pa natin na mga gagawin. Kung ano man yung trip yan mga idol, sabihin nyo lang dito sa comment. At try natin gawin mga idol. So hanggang sa muli mga idol, ingat at palagi. Yan, ingat palagi, bye bye.